Bakit kailangan mo magtinda?
Para po magkaroon, tumutulong po ako sa pinsan ko po.
Bakit mo kailangan tulungan yung pinsan mo?
Sa may yung merong pong sakit.
Anong sakit niya? Paano ka magtitinda eh, hindi ka nakapag-aral, marunong ka na magbilang ng pera?
Opo, pag barya nila ang 1,000, pag barya ng 100, kailangan susuklian ko po sila ng 60.
Ha?
60.
60. Paano mo nalaman 100 eh? Bibili ako isang turon, isang banana Q. Okay?
Opo.
Oh, eto pera ko. Magkano sukli ko? Paano pagka yung bibili sa'yo hindi honest, di madadaya na kanila?
Oo nga eh.
Ano yan, te?
Turon po.
Ah, nagtitinda ka?
Opo. Turon banana Q.
Turon. Kuya Bal, gusto mo turon? Halika, Kuya Bal. Tikman natin.
Bili na kayo.
Oh, baba ka, Kuya Bal.
Hi, te. Good morning.
Taga saan ka ba?
Good morning. Karapihan lang po.
Ha?
Karapihan lang.
Karapihan?
Diyan lang po, sa may Yahweh lang kami.
Oh.
Masarap ba yung turon, no?
Oo naman, saka yung banana Q po. Masarap po yan.
Sino gumawa niyan?
Tita ko po.
Ah, tita mo. Ano pangalan mo?
Mary Jane po.
Ha?
Mary Jane.
Mary Jane. Ilang taon ka na, Mary Jane?
31.
31. Ganyan ka ba talaga magtinda?
Opo.
Ang sexy.
Opo.
Hindi ba pwedeng mag-short ng mahaba-haba?
Opo. Magsa-short na po ako mahaba po.
Bakit ganyan ang short mo pag nagtitinda?
Wala po. Wala lang ako lang. Nagtinda lang ako eh.
Ha?
Nagtinda lang po ako.
Nagtinda ka lang.
Opo.
Bakit? Patingin. Ay, ang ganda naman pala eh.
Dagdag pang akit.
Oh? Pangakit ba pag ganyan, Kuya Bal?
Yes. Pwedeng pwede.
Ah, kaya yung mga nagtitinda, kailangan pa-sexy para pang-akit?
Para mabighani yung mga mamimili.
Ha? Ganun ba yon, Mary Jane?
Lalo na ngayon.
Opo.
Alam mo ba yung kantang Mary Jane?
Opo naman.
Ah, sige nga, ano yon? Paano yon?
<laughs> Kinakanta po.
Dito ka humarap, bakit ba ayaw mong tumingin sa akin?
Oo. Huwag ka mahiya. Ano ka ba?
Ha?
Kumakanta lang po sa video ko lang po yun.
Oh, sige nga, kantahin mo nga yung Mary Jane. Paano?
<laughs> Sila po kumakanta po. Hindi ko.
Hindi. Ano ba yung naririnig mo doon sa kanta na yon?
Oh, Mary Jane po. <laughs> Oh, Mary Jane.
Ha? Anong oh, Mary Jane? Sige nga, kantahin mo nga, konti lang.
Oh, Mary Jane.
Ilakas mo, ulit, ulit, ulit. Sige.
Ulit-ulit.
Alam niya eh. O, sige nga.
Oh, Mary Jane, ikaw lagi ang tangan ng isip ko. Oh, Mary Jane. Oh, Mary Jane.
Galing-galing naman.
Bumili na.
Ha?
Bumili na kayo.
Matanong ko lang, gaano ka nakatagal nagtitinda?
Ngayon lang po ako nagtinda punta. Ngayon lang.
Bakit? Ngayon lang?
Opo.
Niready mo lang yata to eh. Alam mo yata darating si Daddy Frankie kaya ka nagtinda eh.
Hindi po. <laughs>
Hindi.
Gino-joke mo naman kami. Eh, bakit sabi mo ngayon ka lang nagtitinda?
Hindi po. Ngayon lang po ako nagtinda, wala naman po. May ginagawa pa ako sa bahay.
Ha?
May ginagawa kasi ako sa bahay.
Anong ginagawa mo sa bahay? Dito ka lang tingin.
Busy lang po ako sa bahay. Minsan po busy.
Ha?
Busy po sa bahay.
Bakit kailangan mo magtinda?
Para po magkaroon, tumutulong po ako sa pinsan ko po.
Bakit mo kailangan tulungan yung pinsan mo?
Sa may yung merong pong sakit.
Anong sakit niya?
May sakit po, kailangan ko lang po tumulong lang.
Mary Jane, 31 years old ka na.
Opo.
May asawa ka ba?
Wala po.
Oh, dalaga pa. Marami ka ng benta.
Meron po. Ito na lang po. Malapit na po. Dumami na po.
Malapit na dumami. May tanong pa ako, Mary Jane, huwag mo sanang mamasamain, okay lang?
Opo.
Nag-aral ka ba?
Hindi po.
Hindi ka na nga pag-aral. Kahit grade 1?
Hindi po.
Bakit di ka nakapag-aral?
Wala po kaming budget po.
Ilan ba kayo magkakapatid?
Dalawa lang po.
Dalawa lang. Kumusta ang nanay mo?
Yun lang po.
Ha?
Sa bahay lang po.
Nasa bahay. Tatay mo?
Nasa bahay din po.
Ano mga ginagawa nila?
Wala po. Makapangko.
Ilang taon na ba yung nanay mo?
Mga 50 po.
Tatay mo?
65? 65 po.
Paano kayo nabubuhay kung wala silang ginagawang trabaho?
May hanap buhay po ako nung sa pagtitinda po ng pares lang, pares.
Ikaw? Ikaw nagtitinda?
Ng pinsan ko po, kasama po sa pagtitinda ng pares.
Oh, magkano sweldo? Dito ka humarap sa akin, ya.
Minsan, minsan po 200, minsan 150.
Ang sweldo mo isang araw. Eh bakit ngayon turon ang tinda mo?
Wala po. <laughs> Hindi.
Parang hinanda mo lang, alam mo yata darating si Daddy Frankie.
Hindi po. <laughs>
Kilala mo ba si Daddy Frankie?
Daddy Frankie?
Oo, kilala mo?
Hindi pa. <laughs> Ngayon.
Ay, hindi.
Hindi pa.
Oo.
Siya nanonood.
Oo. Paano ka magtitinda eh, hindi ka nakapag-aral, marunong ka na magbilang ng pera?
Opo. Pag barya nila ng 1,000, pag barya ng 100, kailangan susuklian ko po sila ng 60.
Ha?
60.
60. Paano mo nalaman 100 eh? Halimbawa, oh, sige nga, testingin natin. Magkano isang
Turo.
banana cue? Magkano?
20 po. <laughs>
20. O, bili akong, eh itong turon.
10 lang po.
10. O, sige. Bibili ako isang turon, isang banana cue. Okay?
Opo.
O, ito pera ko. Magkano sukli ko?
6. Ilan po bibili?
Isang banana cue, tsaka isang turon. O, sige, hawakan mo.
<laughs>
O, ito, bibilihin ko ha. Plastic ko na itong isa ha.
Opo.
Ayan. Isang banana cue, tsaka isang turon. O, magkano sukli ko?
Bibilang si ate. Mukhang magaling.
Tignan natin kung kaya niya.
<laughs>
Sige nga, malalaman natin.
Sige nga. 10,
20.
20, 40.
T. Kulang pa.
Ah. Na.
Kulang pa daw.
Tatama ata si ate. Ah.
10, 20, 70, 80.
80?
Ah, hindi pa.
Ito na yung sukli ko?
Wala pa.
Kulang pa. Tignan natin kung marunong.
<laughs> Hirap talaga.
Kasi ang kinuha ko mga kababayan, banana Q, isa. Tsaka turon, isa. Oh. So magkano banana Q?
20.
20. Turon?
10.
Okay. So 30 ang nakuha ko.
Ah.
Eh pera yung, ay 100 yung pera ko. Magkano sukli ko? Sige, dali.
Hanggang sa kuli. <laughs> Teka lang. Dito na ako.
Huwag kang kabahan.
Ha? Huwag kang kabahan.
<laughs>
Ako lang to.
Wala nang barya. Ubos na ang barya ko.
Ubos na barya mo.
Opo. Ubos na. Ay, nako. 10, 20, 30, 40, 50. Hirap talagang pagtrabador. <laughs> Trabaho ng
Ha? Mahirap ang?
pagtitinda. <laughs>
Mahirap magtinda. Okay. Ilan na itong binigay mo sa akin?
Bilang ko rin. 10, 20.
10.
20 yon isa.
Ha?
20 yan.
Oh, ilan na lahat? 20, 30, 40, 60.
30, 60, 70, 70, 8.
Oh. Tagsasampu to.
Oh, saan tanggalin ko itong 10? 80, 90.
Magkano ba sukli ko?
Magkano ba sukli? <laughs> Hindi ako masyadong marunong sa plus.
Hindi ka marunong sa plus.
Mm.
Ah, mali na.
<laughs>
Sobra na. Ganito lang. Kunin mo yung pera mo. Ang nakuha ko sa'yo is 30.
Ah,
Para hindi maubos barya mo, ang sukli ito lang at saka ito.
ah. 70.
70. So bakit mo na binibigay lahat para hindi maubos ang pera mo?
Ayun. <laughs> Oh, salamat po.
Oh, nakakaawa naman si Jennifer. Hindi talaga marunong, no?
Oo nga.
Bakit ikaw pinagbibenta nila eh, hindi ka marunong magbilang?
Hindi kasi ako masyadong marunong magbilang. Kailangan ko, pag barya niya, pag barya ang binigay nila, dapat huwag sa buo, wala kailangan.
Then, paano pagka yung bibili sa'yo hindi honest, di madadaya na kanila?
Oo nga eh.
Ha? Bakit ikaw magtitinda?
Wala na, tumulong lang ako, tumutulong lang po.
Tumutulong ka lang.
Opo.
Sipag naman niya.
Teka, dito ka lang?
Opo, sa Mayawe.
Sa Yawe. Okay, sige. Bigyan na lang natin. Ate, bilhin na namin to lahat. Magkano ba gusto mo? Pagbilhin ko lahat yan.
Bilhin niyo na lahat para makaubos po.
Ah, para makaubos. Kaya nga, magkano gusto mo? Bilhin ko yan lahat.
Hindi ko alam, basta <chuckles> para makaubos lang po.
Hindi, yung magiging masaya ka.
Kahit alam.
Ha?
<chuckles> Kahit hindi ko alam po.
Ha?
<chuckles>
Dali, sabihin mo na.
Para maging masaya ka, magkano? Maraming pera yan.
Dali, magkano dali?
Ha?
Sabihin mo kay Daddy Frankie kung magkano.
Kahit 200. <chuckles>
200, okay na yan. Hindi ka lugi sa 200.
Hindi, bilhin niyo na lahat para makauwi na po maaga.
Kaya nga, magkano gusto mo para maging masaya ka? Oh, ay ano? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Eh, lugi siya sa 100. Ay, 200.
Lugi siya.
Sige, ganito na lang. Pwede na yung 500.
<chuckles>
Ha?
500, ubusin po yun?
Ha?
Uubusin niyo?
Oo.
Sige po. <chuckles>
Masaya ka na sa 500.
Opo.
Kanina sabi mo 200 lang eh. O ngayon, ginawa ko ng 500.
<laughs>
Okay na.
Okey na po.
Ano masasabi mo?
Salamat po.
Salamat. Happy na sa 500, ha? Okay. Ay, ito naman para sa'yo.
Thank you po. Thank you po.
Walang ano man.
Ubusin niyo na, bilhin niyo na yan. <chuckles> Oo nga, kuhanin niyo na.
Hindi, nabili na talaga yan. Kunin ko na. Pati lagayan na.
Ah, hindi po sa akin yan.
Magkano ba yung lagayan?
Hindi po sa akin yan.
Hindi, bibilhin ko na rin yung lagayan.
Wala kaming gagamitin.
Ah, wala kayong gagamitin. Hindi, kung bibilhin ko ng 500 para eh, mas tubo ka.
Wala na po. Wala kaming lagyanan. <chuckles>
Ayaw mo 500 yan?
Wala kaming gagamitin. <chuckles>
<laughs> Excuse me, sorry mga kababayan, di pa maganda yung voice ko. Ito pa, 500 para lubos ang kaligayahan mo.
Thank you po.
Sige, okay.
Bili ka ng mahabang short.
Opo.
Sa susunod, kailangan mahaba ang short, ha? Kasi baka pagsamantalahan ka ng mga lasing.
Opo, kuhanin. Opo, bilhin niyo, kuhanin niyo na.
Mahirap na, delikado, ano?
Opo.
Okay, Jennifer, kami si Daddy Frankie. I-upload, okay. I-upload namin yung video na to, okay lang?
Opo.
Mapapanood mo kami sa Facebook, tsaka sa YouTube.
Sa YouTube.
O, shout out mo yung nanay tatay mo.
Shoutout po sa mga nanay ko at tatay ko po sa manonood po sa YouTube.
Anong pangalan nila?
Si Tracy po, sa po si Nestor.
Yung ano, yung boyfriend mo, shout out mo.
Wala ko po boyfriend.
Yung manliligaw mo.
<chuckles> Wala rin po.
Bakit walang nanliligaw sa'yo?
Wala po.
Ha? Ha?
Si Ban.
Wala kang boyfriend.
Wala po.
Walang nanliligaw sa'yo.
Wala po.
May ipapakilala ko sa'yo, okay lang.
Okay na po.
Bandam, baba ka, Bandam. Binata rin yan.
Bilhin niyo lang lahat.
Ha? Wait lang, ha? Oh, may pagkilala ka na, Bandam. Dalaga yan. Siya si Bandam.
Dalaga.
Oh, sige, usapin mo.
Ako si Bandam. Ikaw, ano pangalan mo?
Mary Jane.
Martin.
Makipagkamay ka, Bandam.
Masipag ka tinda eh.
Oo.
Oh.
Makipagkamay ka.
Oh, kilalanin mo, may pagkaibigan ka muna.
Mary Jane po.
Masipag ka tinda eh.
Wait lang, kakain pa kami. May pagkwentuhan ka muna kay Bandam.
Wala, baka mahintay mo yung pinsan ko doon.
Ato yung bahay mo, teka natira.
Hindi.
Sa may Yahweh po.
Kakain pa ako eh.
Martin, ato yung bahay mo, teka natira.
Sa may Yahweh.
Merawi.
Yahweh.
Nandun ka sa bahay mo. Sino kasama mo doon?
Nanay ko sa tatay ko.
Nanay mo, tatay mo. Ano trabaho yung tatay mo, yung nanay mo?
Apo. Wala.
Wala. Ano, sa bahay lang.
Apo.
Ikaw, yung nanay tatay mo, ikaw, tinda ka ng banana yung turon para lalako ka.
Q. Oo. Mm.
Tatay, matipag ka pala ng tinda eh.
Apo.
Ito ko, buti mo yung tinda mo. Ikot-ikot ka eh.
Oo nga.
Oh.
Ano ba, ligawan mo siya.
Ha? Tatay, maganda. Dalaga.
Salamat.
Oh.
Sexy.
Te.
Ano?
Anong bahay mo? Bato, bahay tubo.
Bato. Bato.
Bato. Tubig rente, sino bayad?
Ha?
Sino bayad yung tubig rente? Nanay, tatay.
Hindi, wala kaming kuryente. Ano lang kami. Yung pero ba yun?
Pati, walang rente, walang.
Jennifer, pogi ba si Bandam?
Pogi po.
Mary Jane, I'm sorry. Mary Jane, pogi ba si Bandam?
Pogi po rin.
Pwede siya manligaw sa'yo?
Pwede rin.
Ano bang gusto mo sa isang lalaki?
Gwapo lang.
Tignan mo nga kung gwapo. <laughs> Oy. Ha? Ah, bukod sa gwapo, ano pang gusto mo sa isang lalaki?
Gwapo, saka yung dapat nagtatrabaho ng maigi.
Patay na. Hindi nagtatrabaho si Bandam eh.
<laughs>
Paano yan, Bandam? Ang gusto daw niya yung may trabaho. Ano ba trabaho mo?
Maganda trabaho ko eh.
Ano?
Ang trabaho ko, lagi akong araw-araw.
Na lagi kang
Araw-araw kong lag ay yung trabaho ko.
in love?
Hindi, sabi ko, araw-araw ko trabaho, lag. Ay,
Anong love?
Anong lag?
lag, yung os, yung madaling os.
Ah, magaling ka mag-host. O sige, kausapin mo paano mo siya mapapaibig.
Sabi ko,
Sabi ko kasi, ligawan, eh, inuna mo pagkain, eh, wala na.
ay, Martin.
Anong Mariden?
Mary Jane.
Oh, Mary Jane.
Martin, anong apelyido mo?
Sarte.
Naaran ka na?
Hindi pa.
Di ka naaran?
Hindi po.
Yung sulat, di ka marunong.
Marunong po. Pangalan ko, marunong din.
Oh, marunong siya magsulat pangalan niya.
Abasa, marunong ka.
Konti lang.
Oh.
<laughs>
Sinong turo mo? Sino turo sa'yo?
Yung teacher ko dati. <laughs>
Dati. Ang pangalan ng system mo? Ang pangalan.
Si Teacher Agnes. Tapos si
Tignan mo si Bandam mo.
Teacher Mary.
Ay. <laughs> Okay.
<laughs>
Oh, sige.
Ubus na.
Okay. Ha? May anak ka na?
Wala na po.
Hindi ka nagkaroon ng anak?
Meron po pero wala sa po yung anak ko. Nasa, ano, sa Pascam.
Ah, meron kang anak.
Nasa Pascam po.
Kinuha nila yung anak mo? Oh, bakit?
Inampon. Inampon muna po.
Pinampon sa bagay, no? Okay. So, salamat sa iyo, Mary Jane, ha?
Kunin niyo na po.
Ayun lagayan. Okay. Sige, plastic lang muna nila.
Ah, plastic.
Okay, salamat mga kababayan.
Thank you, Mary Jane.
God bless po.
Yeah.
Ayan. O, baba muna kayo para kain na kayo.
Kunin niyo. Kunin niyo lahat.
Ingatan mo yung pera mo, Mary Jane, ha?
Apo, tatago ko pa yung <laughs> pera ko.
Hindi, ang pera mo, dalawang 500. Ayan, ito, dalawa sa'yo yan.
Apo.
Kasi ito, sobra-sobra naman na yan, eh.
Ah.
Ha?
Apo.
Mm-mm.
Salamat po.
Mm-mm.
Isa-isa natin ng plastic.
Oo, sige.
Hindi mo hinahanap anak mo?
Wala. Ah, may anak pala to? Paano mo alam?
Sabi niya eh.
Inanakan daw siya.
Ah, inanakan siya.
Sabi niya lang.
Kawawa naman. No?
Inampon yung anak mo?
Paano ka naanakan?
Nasaan na yung anak, yung lalaki?
Wala na po. Nasa Pascam po. Yung babae po. Nasa pinsan ko po. Inampun.
Hindi, yung lalaki, yung nag-anak sa'yo.
Lalaki. Inampun nandun sa Pascam po.
Hindi ka na binalikan?
Hindi na po.
Bakit?
Wala na po. Hindi na ako pinabalikan eh. Kahit na tumatawag ako sa kanila ay sagutin.
At tinatawagan mo siya, hindi ka sinasagot? Kawawa naman si Mary Jane, no? Matagal ba kayong nagsama noon?
Po.
Ba't ka iniwan?
Hindi po.
Ha? Hindi mo alam. Ba't umiiyak si Mary Jane?
Wala lang.
Naiiyak ka?
Hindi po.
Namimiss mo yung mga anak mo?
Ba't di mo dalawin doon, guys?
Wala na pala yung kapatid.
Anong mensahe mo sa anak mo, be?
Sana mag-aral sana mag-aral sila maigi, yung palakihin nila yung anak ko.
Namimiss mo ba yung anak mo?
Opo.
Kahit ganyan-ganyan si Mary Jane, love na love niya yung anak niya, no?
Opo. Salamat po.
Walang ano man. God bless you.
Salamat po, God bless.
Ay, yung plastic mo.
Salamat po.
Okay.
Ingat ka, Mary Jane.
Oras na, puti mo yung tinda.
Oo, salamat.
Salamat.